Ganun yan. Grabe.
one fifty-five thousand.
Grabe.
Wow! one fifty-five!
Thank you very much.
Sige bro, magano na kayo. Paalam na kayo.
Paalam na tayo ba?
Oo, maalis na tayo.
Oo. Salamat po.
Thank you so much. Grabe, one fifty-five, palakpakan natin.
Na, totoo yan. Palipad talaga yan.
Thank you so much po. Maalis na po kami.
Thank you very much po.
First live ni Carla, wala pa isang oras pero grabe ang suporta nila. one fifty-five thousand po nagpalipad. Nanonood, four thousand four hundred.
Hugs. Oo, four forty-eight.
Grabe, grabe.
Grabe.
Sa four thousand four hundred twenty-eight
Tara. Tara, let's go.
Thank you po.
Bye-bye po.
Bye-bye po.
Bye-bye po.
Salamat. Thank you. Kapon siya.
Tapon ka.
Congrats. Happy anniversary po ulit.
Grabe, guys.
Thank you guys.
Ito, ito, ito lang. One, two, three.
Ah.
Ito lang. One. Yan, thank you so much po. one hundred fifty-five thousand po ang nagpalipad.
Yes.
Thank you.
Opo. Thank you po.
Guys, yan po sa live po o sa vlog natin. Thank you po.
Thank you po.
Bye-bye po.
Happy anniversary.
Salamat po sa suporta.
Thank you po.
Happy anniversary, Jomcar.
Happy anniversary po.
At sa lahat na nanonood. Thank you po. Bye-bye po.
Thank you. Okay na.
So guys, andito kami ngayon sa ano? Ano ang tawag dito? Limot ko na. Rail uh, market, rail market pala. Andiyan sila Kalingap Rab, sila ang Jomcar. Andun sila, namimili sila together. And ito, ah, uh, in one hour and twenty minutes is dadaan yung tren dito and lahat sila magko-close para dumaan yung tren. Yun yung nakikita nyo uh, viral, viral sa social media and all. Ito yung pinakasikat na rail, uh, rail market dahil nga may specific time na magko-close sila para i-allow nila yung tren na mag-pass through dito sa rails. And dito kami kasi mga mura mga souvenir dito, namimili sila. So, yan. Kalingap Rab, ano binili mo Kalingap Rab?
Ito bro.
Award.
Ito bro.
Wow.
Motivation. Di-display ko to sa bahay.
Ganda, maganda bro.
Grabe. To, to achieve to
Kasi ito ang pangarap kong katawan eh.
<laughs>
Kaya, yeah.
achieve the dream physique.
Parang si Arnold oh.
Napakaganda naman na.
Bro, maano siya si Kuya Tata?
Ay sigurado mapabili din yun.
Makalbo rin ni Kuya Tata.
Si Machete.
Uh,
Oh, look like Machete.
uh, sa, sa atin kasi yung tinataas eh, tapos may lumalabas na ano eh.
Oh, si Pacquiao, oh. Hindi mo pinansin si Pacquiao.
Muay Thai, Muay Thai po yata yan. So ito po mga kalingap is yung uh, live reaction ng mga tao sa live ni Carla. Grabe. Grabe. Habang naghihintay kami ngayon dito na dumaan ang tren.
Pambira dyan yung mga sa hindi na one twenty-three.
So grabe guys, ito yung mga record-breaking na live stream.
Wala pa yung ibang ano, sponsor.
Grabe yung unang live stream ni Carla, mga kalingap, mga kapinatics natin dyan is grabe. Sobrang uh, pagmamahal ang pinakita lahat ng mga supporters natin dyan and all. So hingin ko yung mga opinion ng ating mga legit uh, reactors dito na kasama. Anong masasabi nila sa
Parang ano sila, oh. Grabe, oh.
mga opinion nila?
Dahil tuwang-tuwa sila, guys.
Grabe, tingnan natin. Junel.
Grabe guys, di na ako nagulat.
Grabe.
Hindi na siya nagulat.
Uy, Tita Connie, nagpakulay ulit.
Grabe, oh.
Hindi na ako nagulat. Talagang ano yan, papaulanan niyo ngayon. Matagal na po hinihintay.
Tagal na. Init na init na sila, ano?
In-expect ko na po yan. Kaya talagang may record breaking po yan.
Grabe.
Pero gusto ko pa rin talaga magpasalamat sa mga ano, sa mga sumusuporta.
Actually,
Wait, amaya ka dyan. Bigyan muna natin ng moment si Kuya.
Sumisingit, sumisingit ka kaagad eh.
sorry,
Sapaw ko.
Bro, ako lang yung pwede magsingit-singit.
sorry,
Ako lang yun, ako lang.
Yan, ikaw, ikaw.
sorry, Cap, sorry, Cap.
Ah.
Yan, so gusto kong pasalamatan po yung mga ano, yung mga solid po from the start na talagang ano, uh, nag-abang sa
Sorry, Cap. Hindi ko na alam, ah.
Ako yung pang-hype kasi, bro.
live po ni Carla, sa mga sumusuporta kay Carla.
Ako yung nagpa...
So kasi yan po ay malaking
Tama, tama.
Boy, baka.
tulong din po sa kanya at sa kanyang ano, sa kanyang channel. Ah, uh,
Yes.
Tama, tama, talaga.
oo, yung mga ganyan po mga live, uh, malaking tulong po yan para mag-grow pa po yung channel ni Carla.
Yan ang sinasabi ko.
Ayan.
Grabe.
Maraming salamat.
Ay, ito si Nina Jenny.
Na, grabe po.
Oh, Nina Jenny, oh, three hundred.
Ay!
Ngayon naman, Kuya Jens, ikaw, ano masasabi mo sa mga napaka-generous, napaka-humble, napaka-down to earth natin na mga ah uh,
Ito medyo... Okay lang ba mga ten minutes?
yes, long na video. Okay lang.
Salamat. Salamat.
Yes.
Sa, ah, kapon ka!
Kapon ka.
Kapon ka!
Grabe naman. Ano pa?
<laughs> Hindi yun lang. Hindi talaga.
You're out of words dahil nga sobrang word record-breaking na nangyari na to eh, no?
Hindi ako hindi ako makapagsalita. Kasi, uh, tulad na sinabi ni Kuya Nel, expected ko na rin yan. Kasi meron yung isang sponsor nagparinig na.
Ah.
Siya pa lang, isa pa lang, baka umabot na ng one hundred k ang palipad niya.
Siya pa lang.
Isa pa lang yun.
Grabe naman yun.
Isa pa lang tao yun.
Nagparinig pa lang yun. Pero parang ang minimum kasi ng isang araw daw ay fifty thousand.
Kumbaga,
Kaya parang hindi daw may limit sa, sa
May limit.
Ah!
bansa nila.
So may, may, may sobra pa yun.
Kaya hindi ma magiging ano. <laughs> Di ba sa ganun? Parang expected na natin yan na yung support ng
So may matitira.
Grabe, no?
mga uh, nagmamahal sa Jomcar at kay Carla, talagang uulan ng pakulay talaga ngayon sa first live ni Carla.
Yeah.
Grabe ka.
Okay lang po ba?
Ay, grabe.
So, yun nga. Ito, ito, ito ang Jomcar ngayon. Kasama si Kalingap Rab. Uh, live on action sila ngayon dito ngayon.
Abangan nyo yung pakulay ko.
Grabe, no?
Gusto ko magpakulay, makikisabay ako. Ano pinakamahal dyan?
Andito kami ngayon, guys.
Gusto ko pakulay ako mapakulay.
Naghihintay kami ng uh, dumaan yung trend.
Pero pag nagkuha wala na, wala na nagpapakulay.
And all. Grabe, no?
Bro, magkano pakulay mo?
Magkano ba maximum, bro?
Ha?
Magkano maximum pakulay?
one hundred thousand?
one hundred thousand?
Lang?
Isang kahit ano pala, kahit pag dalawa yung palipad ko yung ano, tig fifty.
fifty pesos?
Basta fifty.
Hinati pa. Gusto mo ng, gusto ng marami, gusto ng marami exposure.
Grabe.
fifty fifty, no?
Grabe.
Ikaw pa naman, ikaw twenty-five twenty-five, yung sinusunod. twenty-five twenty-five twenty-five.
Ito naman, ah, uh, ito naman, uh, isa sa
Grabe, umuulan, um, ano.
Talo.
mga char
Talo pa yun. Talo pa yung nagpalipad ng isang three hundred.
ito, ito naman isa sa mga uh, pioneer charity vlogger natin na si Kalingap Ian.
Uy. Maseryoso yung bigla.
Kailangan kong mahingi ang opinion mo sa araw na ito.
Pioneer pala eh. Pioneer.
October nineteen, twenty-four, twenty twenty-four. Anong masasabi mo? At exactly five thirty p m Thailand time.
Ano ang question mo, bro?
Anong reaction mo?
Ang reaction ko?
Live reaction mo ngayon sa mga nangyayari ngayon na mga
Yun, ang reaction ko.
nababahagi na ano nating generosity ng mga supporters ni
Um, ako, ano, katulad nga ng sinabi nila, expected ko na rin kasi marami na sa mga live ko na pag nagla-live ako, nakikita ko nagsasabi sila na kailan yung live ni Carla, talagang mapupuno siya ng blessings.
mm,
Eh, napaka-deserving din naman talaga ni Carla na syempre makikita mo yung kabutihan niya.
Ayan po mga kalingap, medyo uh, hindi po kami maka-move on sa mga nangyayari ngayong araw.
Naging nagsilbi siyang inspiration, mga kalingap. Silbi siyang inspiration sa mga tao. Marami na-inspire sa kwento niya, kaya deserve niya lahat ng blessings na to.
yes naman.
Kumbaga, ibinabalik lang sa kanya yung mga yung joy, yung inspiration na naibahagi niya, na-spread niya sa lahat ng mga nakanood. So, yun naman po ay hindi hiningi, ay binigay lamang ng mga suporta. Andiyan na!
Ano magpapalipad na dyan?
Kamad ka!
So, nag-a-alert na ngayon dito dahil marahil ulungan na nga yung tren. Grabe. Hello, kaway po. Jomar!
Kahit ano lang, kahit unang-una. Tuloy na lang, dito ka lang, Carla.
Grabe. Bro!
Gusto mo dito kayo magpwesto?
Bro, busy ka ba bro? Pwede ba kita abalahin bro?
Bakit, bro?
Busy. Andiyan na yung ano.
Ano, gusto ko lang mahingi yung live reaction mo.
Andiyan na yung friend. Andiyan na yung friend.
Grabe, bro. Nakakaiyak.
Busy?
Sobrang ano, di ko inaasahan yun, ganun.
Word breaking kasi pre.
Ay, oo. Lahat. Siya na nag-set ng bagong record. In just thirty minutes, one hundred K.
Bro, sila Jack daw sa C R.
Grabe.
Ngayon, one hundred fifty thousand na po.
Grabe.
Wala pang isang oras.
Hello po.
Paano mo na mamonitor yun?
Sumakit ang ulo ko, sumakit ang ulo ko.
Paano mo na mamonitor yun bro?
Nakikita doon yung palipad.
Ah, meron pala.
Oo, nakikita.
Grabe no? Napaka salamat po talaga.
Saan pwede mo pwesto?
For all of your sobrang in behalf po talaga ng Team Kalingap and all.
Saan ang safe? Naka-live ka din.
Nagpapasalamat po ako sa inyong generosity. And ito, lilinyada na po kami dito. Sa train. Grabe.
Yung bag natin, bro, andyan.
Pantay na.
Rabay, Rabay, dito si Rabay, ma-picture.
Ha?
David, pwede ko ba mahingi ang iyong live reaction sa nangyayaring generosity ngayong araw sa buhay ni Carla?
Yes. Okay. Ay, grabe.
Napaka-milestone po ito. Ah.
I I am so overwhelmed, bro, kasi nakakatuwa kasi ano, sobrang solid yung suporta kay Carla pa lang, ano?
Hmm.
Lalo na kung kasama nung kasama niya si Jomar at saka si Kalingap Rab, kaya ano, wala akong masabi kundi ano, congratulations Carla.
Grabe, no? Hmm. Grabe.
Ah, deserve mo yan talaga.
Makikita mo talaga, eh, no?
Hello mga, hello mga kalingap, dito na kami ngayon sa
Talagang nakikita natin yung minahal siya ng tao,
Mm.
ano tawag dito? Anong station to?
minahal siya ng mga supporters niya. Hindi lang simula nung una hanggang ngayon.
Rail. Rail. Kumusta yung tren po?
Grabe.
At sana hanggang sa future, huwag po tayong ah, magsawang mag-support kay Carla.
Yes naman.
Hanggang sa makatapos siya ng pag-aaral, makamit niya lahat ng pangarap niya.
Yes.
Hanggang sa ikasal sila.
Ay.
Eh!
David, sa iyong uh, napakalalim and napaka-fruitful na reaction and all.
Yes! Siyempre.
So, andito sila ngayon. Waiting po kami ng trend talaga. And yun lang masasabi ko po, Kalingap, is uh, napakahalaga din nito para sa akin dahil uh, naging part po ako, nasaksihan ko po yung milestone na ito sa buhay ni Carla and sa buhay ng Jomcar.
Bal, baka ma... Kuya Bal, pwede magsabit?
Maraming salamat po sa inyo lahat. And talaga, hindi po talaga matutumbasan yung uh, inyong pagmamahal para sa ating pinakamamahal na si Carla and sa Jomcar. So, andyan na po!
Maabutan siya oh.
So, grabe, napaka life-threatening po nang gagawin namin dito mga kalingap, no?
Grabe guys.
So, pero syempre dapat safety first pa rin talaga. Safety first.
May line po dito guys, may line.
Safety first, guys.
Careful!
Be careful. Don't move and all. Meron ditong red line. Dapat sundin lang yung red line na yan. So, ayan na siya. Nakikita ko na yung ilaw ng tren.
Oh, nasaan?
Ayan.
Ayun guys, wala.
<laughs> Kuya Bal. Kuya Bal, binibusina ka na, Kuya Bal. Kuya Bal. Ah, dito, dito. Dito na.
Ay, guys.
Mabagal lang naman pala eh.
Mabagal man lang pala siya. Kala ko mabilis.
Nangangalay na ako, guys.
Mabagal kasi siya eh.
Ay, na-expect ko mabilis. Ah, ah baka naka ano yun? Time-lapse yun.
Nakakatakot pala ito guys.
Hi Carla, anong naging reaction mo dun sa naging ah, colorful na live stream mo kanina? Record breaking.
Siyempre, ano po, sobrang saya po kasi sobrang dami pong nagsusuporta. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa patuloy na pagsuporta po sa akin, sa amin, sa buong Team Kalinga po. And maraming maraming salamat po.
Yes.
God bless po. Sana po um, i- ibalik po sa inyo yung blessings na ibinibigay niyo sa amin ng doble pa po.
Yes.
Maraming maraming salamat po.
Grabe. Pinaghirapan mo naman yung Carla and God bless sa'yo and more powers.
Thank you po.
Yes. Salamat. Hingin ko lang, Jomar, yung opinion mo yung sa nangyaring live kanina ni Carla.
Hmm. Ay, sa live kanina. Well, actually expected ko na bro na ano, madaming nagpa magpapakulay.
Ah.
Pero si Carla parang lagi siyang thank thankful na thankful siya kanina.
Mm.
Kaya sabi niya, "Uy, thank you po," parang gano'n, "Thank you, thank you po."
Mm.
Although hindi siya masyadong tawag niyan, kasi mahina lang yung boses si Carla, eh.
<laughs>
Pero napaka thankful niya siya kanina. Parang napaka-grateful niya kanina.
Grabe.
Walang sawa siya nagte-thank you. So yun, um, masaya. Masaya kasi ang dami pa ring sumusuporta po kay Carla lalo na sa aming ano, um, Jomcar po.
Mm.
Yun. Thank you, thank you very much po.
Yes. So yan, salamat Jomar. Deserve naman talaga ni Carla.
Deserve naman talaga bro, deserve na
You,
Mm.
deserve.
Yes. Thank you, bro.
Thank you bro. Wala.
you're the air that I breathe. Yes, and you, you are all.